Mga Gawa chapter 17, verse 17 up to 34. Kaya't sa sinagoga, nakipagpamatuwiran siya sa mga Hudyo at sa mga tao masisipag sa kabanalan at sa araw-araw sa pamilihan sa mga nakikipagkita sa kanya. At ilan naman sa mga pilosopong Epicureo at Estoico ay nakipagtalo sa kanya. At sinabi ng ilan, "Anong ibig sabihin ng mga salitang ito?" Binagabag ang mga iba, "Parang siya ay tagapagbalita ng mga ibang Diyos, sapagkat ipinangangaral niya si Jesus at ang pagkabuhay na mag-uli." At siya ay tinangnan nila at dinala siya sa Areopago na sinasabi, "Mangyayari bagang maalaman namin kung ano itong bagong aral na sinasalita mo? Sapagkat naghahatid ka ng mga kakaibang bagay sa aming mga tainga. Ibig nga naming maalaman kung ano ang kahulugan ng mga bagay na ito." Lahat nga ng mga Athenians at ang mga taga-ibang bayang nakikipamayan doon ay walang ibang ginagawa kundi ang magsipagsaysay o makinig ng anumang bagay na bago. At tumindig si Pablo sa gitna ng Areopago at sinabi, "Kayong mga lalaking taga-Atenas, sa lahat ng mga bagay ay napapansin kong kayo'y lubhang relihiyoso. Sapagkat sa aking pagdaraan at sa pagmamasid ng mga bagay na inyong sinasamba, ay nakasumpong din naman ako ng isang dambana na may sulat na ganito, 'Sa isang Diyos na hindi kilala.' Yaon ngang inyong sinasamba sa hindi pagkakilala, siya ang sa inyo'y ibinabalita ko. Ang Diyos na gumawa ng sanglibutan at ng lahat ng mga bagay na naririto. Siya, palibhasa'y Panginoon ng langit at ng lupa, ay hindi tumatahan sa mga templong ginawa ng mga kamay. Ni hindi rin naman pinaglilingkuran siya ng mga kamay ng mga tao, na parang bagang siya ay nangangailangan na anumang bagay. Yamang siya rin ang nagbibigay sa lahat ng buhay at ng hininga at ng lahat ng mga bagay. At ginawa niya sa isa ng bawat bansa ng mga tao upang magsipanahan sa balat ng buong lupa, na itinakda ang kanilang talagang ayos na mga kapanahunan at ang mga hangganan ng kanilang tahanan, upang kanilang hanapin ang Diyos, baka sakaling maapuhap nila siya at siya'y masumpungan, bagaman hindi siya malayo sa bawat isa sa atin. Sapagkat sa Kanya tayo'y nangabubuhay at nagsisikilos, at mayroon tayong pagkatao na gaya naman ng sinabi ng ilan sa inyong sariling mga manunulat, sapagkat tayo naman sa kanyang lahi.
Yamang tayo nga'y lahi ng Diyos, ay hindi marapat nating isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto o ng pilak o ng bato na inuukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao. Ang mga panahon ng kahangalan ay pinalipas nga ng Diyos, datapwat ngayon ipinag-uutos niya sa mga tao na mangagsisisi silang lahat sa lahat ng dako. Sapagkat siya ay nagtakda ng isang araw na kanyang ipaghuhukom sa sanglibutan ayon sa katuwiran, sa pamamagitan ng lalaking kanyang itinalaga, na ito'y pinatunayan niya sa lahat ng mga tao, nang siya'y buhayin niyang mag-uli sa mga patay. At nang kanilang marinig ang tungkol sa pagkabuhay na mag-uli, ay nangalibak ang ilan. Datapwat, sinabi ng mga iba, "Pakikinggan ka naming muli tungkol dito." Sa gayo'y umalis si Pablo sa gitna nila. Datapwat nakisama sa kanya ang ilang mga tao at nagsisampalataya na sa mga yao'y isa si Dionisio na Areopagita at ang isang babaeng nangangalang Damaris at mga iba pang kasama nila. Amen.